At this point, I would like to introduce to you the youngest member of the Board of Trustees of Montreal Cancer Foundation. Ladies and gentlemen, without further ado, please welcome Miss Jenifer Montereal.
Parang kailan lang po, kinausap ko si Papa Jesus na pagaling niya po si Tatay Manny ko, ay gagawin ko po lahat para po mapagaling lahat ng may sakit gaya niya. Ngayon po, may mahigit 200 na pasyente na po ang natutulungan ng foundation natin. At sana po, dumami pa po yun. Kasi ang pangarap ko po, sana wala pong anak na mawalan ng nanay o tatay at wala rin pong magulang na mawalan ng anak. Lagi ko pong naisip dati kung bakit po kaya niya hinahayaan ang mga masasamang tao na manira ng pamilya. Tapos, naisip ko na pong sagot sa mga pagsubok na pinagdaanan namin. Doon po kami lalong tumatatag. Lalo ko pong minamahal ang mga mahal ko sa buhay. Kasi alam ko po, pwede po sila mawala sa akin kahit anumang oras. Maiksi lang po ang buhay. Kaya sana po gamitin po natin to ng tama. Promise ko po, habang buhay po ako magpapasalamat sa pamamagitan ng pagtulong sa mga nangangailangan. Maraming salamat po sa inyong lahat.